Guys, ito yung shortcut. Pagbaba mo ng Clean Fuel gas station, papuntang Pasinaya, Pagsibol, tsaka Pagsinag. Habang hindi pa nagagawa ang kalsada, oh. Yan, may daan na rin dito kaso rough road yan. Medyo malayo. So ituturo ko sa inyo yung pinaka shortcut talaga. So dito tayo, tara, let's go. So dito yan sa unang kanto. Unang kanto. Kaya sa may yellow na bahay, oh. Yan, dito. Dito pa yung shortcut na mas mabilis. Dito ba kayo dadaan, lalo pag nakasingle kayo, mas mabilis dito. Medyo masikip nga lang ang daan kasi, pero pwede na kasi kung nakatricycle, kasi naman dalawang tricycle sa lubungan. Dito mas mabilis ang daan. Tara. Papunta na tayo sa Pagsibol, Pagsinag at Pasinaya Homes. So ito ang shortcut. Let's go! Mas mabilis dito kaysa sa kabila. Tapos dito puro kalsada na, oh. Yun nga lang may humps. Pero konti lang naman yung humps. Doon kasi iikot ka pa, malayo-layo ikot mo doon, oh. Marami ka pang iikutan doon. Tapos eh, rough road pa. Kasi hindi pa nga gawa yung kalsada eh. BBM. Oh, magugustuhan nyo itong video na to. Tingnan nyo yung shortcut talaga. Oh, humps. Ayan, malapit na tayo guys. Ayan. Sasakyan, no? Atras yata yung sasakyan.
Ito na. So ayan guys, oh, ito na yung Pagsibol, oh. Yan, ang Pagsibol. Diba? Kita nyo na. Ito yung shortcut, makikita nyo kagad lahat dito. Pagsibol, Pagsinag, tsaka Pasinaya. Sunod-sunod yan. Malalaman nyo rin yung mga gate nila kung saan. So ito yung gate nila, oh. Ito yung gate ng Pagsibol, oh. Yan, oh. Gate ng Pagsibol. So ito tayo, Pagsinag naman tayo guys. Let's go. Ayun na guys, oh. Malapit lang, oh. Pagsinag na kagad, oh. Ayan. Diba? Pagsinag. Yan, oh. Yan ang Pagsinag guys, oh. Kita nyo? So ito yung gate nila, Pagsinag. Yan, oh. Yung gate nila, Pagsinag. Pagsinag. So sunod naman ay Pasinaya. Pasinaya Homes na tayo pupunta. So dito nga pala yung ano, yan, oh. So dito nga pala yung pag nagdaan ka ng ano sa rough road, oh, dito ka lalabas. Yan, so dito yung ano, ito yung Pagsinag. Yan, Pagsinag, medyo malaki Pagsinag, oh. Yan. Diba? Ayun, oh. Yo, pag mga turnover ng susi, dito kayo. Yan. So ito na rin Pasinaya Homes. Pasinaya Homes. Yun na, oh. Yung iba, hindi pa masyadong gawa, wala pang mga bintana, oh. Diba? Wala pang mga bintana, oh. Yung iba, gawa na taga lahat, oh. Nakita nyo? Yan guys, oh. Yung iba, hindi pa gawa, no? Pero halos lahat gawa na. Diba? So tuturo ko sa inyo kung saan yung gate. Let's go! Ito. Tawag ng Pasinaya, oh. Laki, diba? Oh.
Lawak, diba? So, ito na yung gate ng Pasinaya. So, pag dumiretso ka dito, ang labas niyan, Labak. Pag nagdire-diretso ka dyan. So, ito yung tapatan, no. Ito yung ano, ito yung phase 1. Then, ito yung phase 2. Tapatan sila. So, let's go. Tapos natin muna. So, yun guys, so ito yung mga buhos, so phase 1. You know, 106, 106. So yan, mga buhos yan, no. Lot 36, Block 105, 106, 64. So ito tangke, oh, hindi pa gawa, oh. Hindi pa gawa yung tangke, oh. Yun. So, yun, oh. Diba, kita nyo? Halos gawa na lahat. So dito, mga ano dito, mga tropang LBB na dito. Yan, oh. LBB na yan, oh. Anong block ba to? Wala pang block lagay na blocks. Ano, mga ano na, oh. 136. Block 136, LBB. Yan, oh, tapat ng 136. Ito 136, tapat niyan, oh. LBB din. Yun, 136 po, LBB. O, dito tayo. So, ito na yung lot namin. Ayan, oh. Ito yung sa amin. Ayun lang. Geng, geng.